Kami po ay lumabas sa Kapuso Mo, Jessica Soho. Ayan, ang ating uh, Bodega Bonanza na napicture na po kami sa Kapuso Mo, Jessica Soho. Kaya naman talagang bagsak presyo. At hanapin nyo dito sa New Public Taytay Rizal, Bodega ni Ninong.
Alright, so magandang magandang hapon mga so welcome back sa YouTube channel natin mga so nandito naman tayo sa Bodega ni Ninong. So pasyal naman tayo, update pa about mga price ng mga appliances at mga gadget dito sa Bodega ni Ninong mga so mayroon pa tayo nakita doon sa K M J S po sa na napakamura po mga mga appliances at mga gadget po doon sa Bodega ni Ninong mga so samahan niyo ako mga guys para update price tas about mga gadget po dito sa Bodega po ni Ninong sa Taytay Rizal Public Market. Samahan niyo ako. So let's go.
Ito po ang Bodega ni Ninong. Totoo naman talagang dinudumog at talagang bagsak presyo kami gadget. Pasok kayo. Yan. Ang dami nating bago guys. So, uh, ganito talaga ang, ang aming store. Maraming tao. Kaya kailangan pag pumunta ka rito, makipagsiksikan ka talaga. Guys, ito naman ang ating mga appliances. Nandito tayo sa mga speaker. Sobrang mura at lahat ng speaker namin nakabagsak presyo. Mayroon kami mga bundles, mayroon kami mga original Ace, mayroon kaming Brudo. At hindi lang yan guys, sa one thousand one hundred ninety-nine, meron ka ng speaker at meron ka pang free na microphone. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pumunta na kayo sa aming bodega dito sa New Public Taytay Rizal at talaga naman nakabagsak presyo lahat. Guys, sa trivia lang, itong mga vlogger na to ay isa sa nagpasikat sa amin noong nag-uumpisa pa lang kami. Kaya naman napansin tayo ng Kapuso Mo, Jessica Soho, at talagang napasugod ang kanilang team dahil sa mga bagsak presyo na aming appliances. Ayan guys, trivia lang, kami po ay lumabas sa Kapuso Mo, Jessica Soho. Ayan, ang ating uh, bodega, Bodega Bonanza na napicture na po kami sa Kapuso Mo, Jessica Soho. Kaya naman talagang bagsak presyo. At hanapin nyo dito sa New Public Taytay Rizal, Bodega ni Ninong.
Sir, lastly, anong oras ba o anong araw kayo nagla-live?
Ah, uh, nagpasulpot-sulpot na lang kasi yung live kasi hindi na namin kinakaya yung mga minors. Pag merong panahon, merong time, nagla-live ako. Pero wala talaga siyang time kasi ang hirap.
Ano ba talaga yung legit nyo na Bodega ni Ninong? Ilan ba talaga yung subscriber na original? Kasi yung mga nagko-comment, baka raw scam o ano-ano ba talaga yung Bodega ni Ninong? Ilang subscriber?
Ang Bodega ni Ninong na ay meron pong like and follow na two hundred seventy-eight K followers. So legit na legit po yun.
Yun ha?
Yes. Pag po meron po kayong nakita na mas mababa ang followers doon, I-block nyo na kasi possible na scammer na po yung kausap nyo.
At siyempre naman, saan naman matatagpuan ang Bodega ni Ninong?
Siyempre dito lang sa New Public Taytay Rizal, meron po kaming brand sa baba, meron din po kaming brand sa taas. Kahit saan po kayo bumili sa aming mga brands, same pa rin ang aming presyo at talaga naman bagsak presyo ang aming appliances, cellphone, gadget at lahat po ng inyong makikita ay mayroong pa-free. Ito naman ang ating mga T V na talaga naman nakabagsak presyo. five thousand four hundred ninety-nine, meron ka ng Smart T V, thirty-two inches original Ace. Pasok kayo. Guys, hindi lang T V speaker ang ating binebenta. Meron na po tayong mga washing machine at marami po tayong appliances tulad ng mga Ace na brand, Astron, at talaga naman na kasama tayo sa kanilang uh, produkto. At marami tayong bago at talagang mas pinalaki, mas pinabonggang bodega ni Ninong dito sa second floor sa New Public Taytay Rizal. Kaya sumugod na kayo sa aming bodega. Ang produkto natin ay lahat brand new, hindi po kami nagsisecond hand, kaya naman talagang legit at maganda ang warranty. Sa mga appliances natin, walang problema dahil meron siyang one year warranty at uh, as long as na hindi hindi na defect or hindi nasira, pwede pwede namin palitan basta kasama sa warranty namin.
Pagdating naman sa mga gadget, lalong-lalo na sa cellphone, ano naman ang mga warranty po?
Sa cellphone naman, sa mga latest brand natin, naka one year warranty yan, Infinix, Itel, Tecno, at talaga naman naka, nakabaksak presyo at sulit na sulit ang bawat bili ng mga consumer.
Yun ha, maraming salamat. Ulitin niyo ulit, ano ba ang mga produkto na makikita sa Bodega ni Ninong?
Marami na po tayong produkto ngayon. Dati, di ba, cellphone lang kami.
Iyon.
Ngayon, level up na ang bodega ni Ninong.
Aba,
Meron na tayong T V, speaker, washing machine, at marami pa po. Meron po tayong branch na tatlo sa baba at meron din kaming branch dito sa taas.
yun ha. Ang pinakaminyo sa ngayon, ito po, nasa taas.
Ito na po yung pinaka mas malaki, mas malawak.
Yun. Sige sir ha.
Mas marami ka makikita.
Invite niyo ulit sila.
Guys, pumunta na po kayo sa bodega ni Ninong. Naka-clearance sale po kami lahat ng aming gadget, cellphone, appliances, lahat po nakabaksak presyo.
Matatagpuan sa
New Public Taytay Rizal at dito lang sa first floor and second floor.
yun, maraming salamat.
Ayun. So, mga isyo, nandito naman tayo sa mga about ng mga gadget po rito mga isyo. Sa dito tayo sa, sa Bodega ni Ninong, no? Kung hindi lang po mga gadget at mayroon dito tayo rito mga isyo, mga about ng mga gadget at appliances dito sa Bodega ni Ninong dito sa Taytay Public Market po mga isyo, no? So napakamura po ang mga gadget at appliances po. Lahat po mga appliances mayroon po din sila po dito sa appliance at mga gadget. Ah, bagsak presyo. Ano pang inaantay nyo mga guys? So, sugod na kayo. About ng mga cellphone natin at mga ano no, at gadget natin no. Yan, napakamura ito mga bandilan po rito mga guys. Yan.
Yan, dito tayo sa mga bandilan, mga sample tayo sa mga bandilan natin. Mayroon tayo sa mga about ng mga sa bandilan. Ayan. Pinaka uh, lowest price po sa mga bandilan po mga sa three thousand two hundred ninety-nine. So mayroon siyang about ng mga uh, dalawang cellphone sa halagang four thousand five hundred ninety-nine po mga guys. So dito ang dami mga pagpipilian ng about ng mga gadget po dito mga guys. Yan. So sample natin sa mga about ng mga gadget natin. So pinaka lowest price po mga guys sa gadget natin dito ay sa bandilan ha. So dalawang ano na po, dalawang cellphone sa halagang three thousand three thousand two hundred ninety-nine po ang presyohan po sa bandilan po mga guys. So pinaka lowest bundle po mga guys ha. Ito sa mga about sa mga gadget po ang mga dito. So hindi lang po mga cellphone ang mga pwede nyo maabil dito sa mga about na mga dito sa bodega ni Ninong po mga guys. So mayroon po tayo doon sa mga ay mo na sa mga bandilan po mga guys. So mayroon din tayo sa mga sa mga ano mga cellphone sa mga presyuhan doon, eight thousand highest price po ng eight thousand, may ten thousand, sixteen thousand, seven thousand sa mga about na cellphone no. Yan. So yan, lapitan natin. Katulad niyan. Yan. Yan sa mga ano to ha, sa three thousand nine hundred ninety-nine, mayroon tayong four thousand nine hundred, four thousand four hundred ninety-nine sa mga about. So yan mga guys, oh. Yan mga cellphone. So mga highest price po dito sa mga cellphone nila dito mga sa mayroon tayong ah uh, sixteen thousand, sixteen, sixteen thousand four hundred ninety-nine highest price. So mayroon naman tayo ten thousand, ten thousand nine hundred ninety-nine sa mga about mga cellphone dito. Yan, yan mga guys, oh. So mas maganda na pumunta ka po dito sa mga about ng mga dito sa bodega ni Ninong po mga guys, dito sa Taytay Public Market. So may hindi mayroon, mayroon din naman sila rito mga guys, so mga tablet mayroon din sila rito, no. So hindi lang po mga tablet na mayroon dito, mayroon din sila mga laptop din dito mga guys. So dapo naman tayo sa kabilang side to mga guys, sa mga about ng mga appliances, dami po na talaga maabil mo rito. So dito sa branch ni sa bodega ni Ninong mga guys, so mayroon tayo rito mga mga speaker, mayroon tayo ito maabil natin. Sample natin sa mga speaker mga guys, sa pahalagang ganitong speaker sa five thousand four hundred ten sa mga speaker natin, no. So mayroon na talaga ng three thousand pinaka-lowest na speaker, three thousand four hundred ninety-nine ang speaker natin. Yan, may three thousand nine hundred ninety-nine sa mga katulad ng speaker ng ganyan. So naghanap naman kayo ng monitor, uh, ano to. So presyo nito sa three thousand six hundred ninety-nine. Yan, so dami magpapilian dito mga speaker mga guys yan. Yan. Ayan, speaker. Mayroon tayo ng mga T V rin tayo dito na may mayroon siyang mga pre-dish na mga Ayan, sa mga presyohan nito sa mga uh, sa thirty-two inches, six thousand six thousand four hundred ninety-nine. So mayroon tayo dito ng double burner na free. So di mayroon tayong thirty-two inches na T V na may kasama siyang dalawang burner sa halagang six thousand eight hundred ninety-nine po mga guys, no?
thirty-two inches.
Yan. Okay, di ba? So naghanap naman kayo sa about ng mga, hindi lang po mga T V, mayroon sila mga speaker mga guys. So mayroon din sila mga electric pan dito. Yan, mga electric pan yan. So sample lang ang electric pan natin sa mga ganun stand, no? So one thousand two, one thousand eight hundred ninety-nine po mga guys. Yan. So mayroon dun sa mga katulad one thousand eight hundred ninety-nine sa mga ganyang klaseng electric pan po mga guys. Yan. So ngayon ay bigyan ko ng sample kayo sa inyo mga guys, yung about ng mga ano, video okay. Sa video okay natin dito mga guys, yung katulad ng video okay natin, no? Itong bagong mga labas natin mga video okay na yun, napakaliit na napakagaan pa. Yan, mga video okay natin. Ang presyohan natin ang video okay nito mga guys, so seventeen thousand four hundred ninety-nine po ang video okay natin. Ah, video okay. So yan mga speaker, may kasama ng yan. Okay. So dapo naman tayo doon sa ano, punta naman tayo doon sa hindi lang po mga T V at mga speaker. So dapo tayo doon sa may mga mayroon din silang mga washing machine. Ayan, dito. Dito lang sa Bodega ni Ninong. Ayan. Okay, dito tuloy naman tayo dito sa mga, mga washing machine natin dito. So, sa itong washing machine natin dito mga so, hindi natin expect kung ilang liters po mga guys, no? So halag lang po five thousand four hundred ninety-nine. So mayroon tayo ng uh, may dryer na ito sa five thousand four hundred ninety-nine po again sa mga katulad ng mga washing na yan. So mayroon naman tayo talagang three thousand nine hundred ninety-nine po mga guys yan, katulad ng mga washing na rin yan. So iba't ibang mga sizes po ang mga washing natin dito sa presyo po dito three thousand nine hundred ninety-nine. So ayan, katulad ng mga guys. So diyan dami kang pagpipilian dito mga. Ayan. So mga three thousand nine hundred mga washing po. Ayan. So dito mayroon tayo ng mga presyo about ng mga thirty-two inches. So may kasama na siyang nine thousand four hundred ninety-nine po ang mga presyo po mga thirty-two inches na T V po mga siyang katulad yan, no? Ayan, sa mga ganyang presyo. Pero may mga pre-dish na po siya mga guys. So yan, mga katulad ng pre-dish natin, yung mga, mga rice cooker tayo, yan, uh, paglulutuan, no? May speaker na kasama siyang speaker siya. So halagang six thousand seven hundred ninety-nine, uh, thirty-two inches na smart T V ito mga guys, ha? Yan. Yan mga presyohan ito mga ganyan.